Yun mga Abel, meron akong good news sa inyo. May umuwi tayong isang ibon ngayon. Oh, ayan. May umuwi tayo kanina, kaninang tanghali. Ayan mga Abel, oh. Nagtataka ako. Umuwi siya, wala siyang sticker. Oh, ayan, si Peter B mga Abel, oh. Tansya ko nahuli tong ibon na to mga Abel. Hmm. Tansya ko nahuli to. Imposibleng hindi ito nahuli kasi wala siyang sticker, oh. Hmm. Hindi ko lang na-vlog kaagad kanina. Hmm. Ayan mga Abel, oh. Sayang. Ah, uh, nung dumating kasi yan, kasalukay paano ba kaming ano nun? Ah, kukuha kami na ano, kukuha kami ng karne San Fernando. Ayan mga Abel, kukuha kami ng karne sa San Fernando. Sabi ko, paglapag niya dito kanina, sabi ko, ba't walang sticker yung ibon? Sabi ko sa anak ko, sige papasukin mo na lang muna. Pagbalik ko na lang, ah, uh, doon ko na lang siya bibidyohan. So kasi hindi ako po pwedeng malate doon sa pag-pick up ng karne kasi pag uh, hindi kami dumating sa tamang oras, hindi kami mabibigyan mga Abel. Kaya inuna ko muna yun. So, punta muna tayo dito sa ibon natin kay Peter B. So yan mga Abel, malamang nahuli to mga Abel kahapon. Kaya hindi siya nakapag-clock. Ayan. Out, sayang. Pero yung ibon buo mga Abel, oh. Buong buo yung katawan mga Abel, oh. Parang hindi siya lumipad. Yan oh. Parang hindi siya lumipad. Hindi naman siya stress eh. Nai-stress lang siya dito kasi nag-aaway yung itong Peter B na to, yung kapatid niya. Kasi pinaparisan nila yung babae na yun, no, yung brown na yun. Kasi yun, kapares talaga yun ni Peter B. Mm. So ngayon, nung wala si Peter B kahapon, bale Sabado, Linggo, nung wala siya, ito pinarisan niya yung Peter B na, ay hindi pala, kahapon pala pagdating nito ng Linggo. Kasi cancel yung karera nito eh. Nung dumating to, syempre, mga barako na yung nagdatingan, bale tatlong barako. Isa, Banlun, uh, Peter B, si Red Pepper, at saka yan, si Peter B na hen. So yun nga, oh, tingnan nyo, nag-aaway silang dalawa. Oh. Pinag-aagawan nila kasi itong si, ano, si Red Pepper na hen. Ayan, oh. Ano bang meron sa'yo? Mm. Meron namang hen ditong isa. Ito, si Peter C. At saka yung Peter C, ayan, si Peter C isa. Oh. Yung Peter C isa, yan yung asawa ni Itim. Kaso wala na nga si Itim, hindi na dumating. Yun, mga Abel. Possible, ang inaano ko dyan, mga Abel, ang ibon natin na to is nahuli to. So wala naman tayong ebidensya kung nalambat ba siya o ano. Pero wala naman siyang sugat eh. Chinek ko na kanina, wala siyang sugat, hindi naman siya stress, hindi naman siya ano. So malamang nahuli yan mga Abel. Ah. So wala naman tayong ebidensya na kung nalambat siya o ano. Kasi magtataka ka mga Abel, oh. Magtataka kayo mga Abel, bakit umuwi yan na walang sticker yung ibon? Ibig sabihin, nahuli yan. Nahuli ang ibon na yan mga Abel.
Nahuli to. Ito kasi, pag hinahawaan nyo, mga kabel, super ilap ng ibon na yan. Pag hinawakan nyo, palag ng palag, kahit do sa nag-i-sticker sa amin sa ano, sa, sa ano, sa P U F, pagka ini-sticker ko, nag, super ilap niya, napakailap talagang nagwawala. Siguro, nung nahuli yan, kahapon, ah, nung tinatanggalan siguro ng sticker, biglang nag-ano sila, biglang nakawala yung ibon. Uy, uy, dito nga, dito. Nag-aaway-away kayong tatlo. Mm. Kita nyo mga abil, oh. Puting-puti yung ilong, oh. Puting-puti yung ilong. Mm. Halos puti yung ilong ng mga ibon natin, oh. Ito, kita nyo, oh. Galing karera to kahapon, pero kita nyo, kondisyon na kondisyon, oh. Ito pa, oh. Ano, ito yung speed natin, one thousand seventy-one, pero kita nyo, nasa kondisyon pa yung ibon, hindi naman nawala. So, ito possible to uuwi ito kahapon, eh. Nahuli lang talaga, eh. Saan kaya nahuli, mga kabiel, no? Saan kaya? Saan kaya? Napapaisip ako, eh. Tapos si Itim, wala pa hanggang ngayon. Si Itim naman kasi pag ginawa mo yun, hindi mailap. So yan. Possible talaga nahuli yan mga abel. Wala lang talaga tayong ebidensya kung paano siya nahuli. Kasi kung ano yan, dakmayan, kung dakmayan mga abel, possible, tanggal ang mga ano niyan, mga buntot o mga bagwis, tanggal ang mga ano niyan. Eh wala naman eh, oh. Walang kabawas-bawas, oh. <laughs> Yun nga lang eh. Hindi naman natin po pwedeng sabihin sa lambatan kasi kung pumasok sa lambat yan, ah, wala talaga siyang ano, wala talaga siyang sugat. Kumbaga, nalambat talaga yung mga pakpak niya. So yun, siguro nung tinatanggal siya, ewan ko, wala naman kasing ano yun, wala kasi siyang sugat eh. Tataka naman kasi ako eh. Kasi yung mga kapatid nito sa Maynila, super set winner, complete laing ng Norte. Kaya nagtataka ako ba't hindi uuwi yung ibon. So syempre, hindi iba-iba kasi ang conditioning ng bawat ano, uh, bawat member. So ako, iba rin ang conditioning ko sa ibon. Pero magtataka ka bakit yung mabagal kong ibon na si uh, Email. Yan si Email nung unang lap namin is one thousand ninety-eight ang speed. Ang speed. Speed. <laughs> Ang speed yan. one thousand ninety-eight ang speed niyan. Tapos ito, one thousand one hundred forty-nine ang speed mga A B L nung first lap. Ngayon, second lap, eight hundred sixty, eight hundred, eight hundred sixty-eight nga ba? O eight hundred eighty-six. O six hundred, basta nasa eight hundred plus. eight hundred sixty-eight o eight hundred eighty-six ang speed nitong ibon na to ni Jansen. Ay, naku, nabubulba yan. Then, eto naman, nag-speed naman ng one thousand seventy-one. So, yun. Kaya nagtataka ako. Ibig sabihin, kasi yung ranking sa, ano, yung ranking namin mga A B L sa, sa, paano to? Fundraise, nagbago rin yung ano, pwestuhan. So, possible nga, yung mga naunang mabibilis, uh, mga nahuli yon. Kasi doon sa kumpare ko, kay paring Misteryoso, yan, yung ibon niya rin tumukod din. Kaya nagtataka ako, hindi naman ano, hindi naman sobrang hirap ng karera kahapon eh. Sakto lang yung init eh. Kaya nagtataka ako eh. Kasi kung tutukod to, kung tumukod to mga abelo, ito ha, pakita ko sa inyo ha. Kasi umuwi to ngayon, di ba? Oh, kung tumukod yan, sana napakaputik ng paa. Oh. Ayan oh, walang kaputik-putik yung paa. Hindi ko pa hinuhugasan yan mga abel ha. Wala akong ginawa sa ibon na yan. Mm. Kaya ano na lang, pasa Diyos na lang natin, wala talaga tayong magagawa. Yung ibon na yan, nakalaban sa patibayan ng club, patibayan ng area, sa area namin ha. Tapos, nakalaban ng K O two hundred, uh, K O five hundred, five L. So, yun yung mga kategoryang nawala sa kanya. Pero meron siyang lalabanan niya pa yung patibayan ng club at saka patibayan ng area namin. Yan. Alam ko sa area namin, nasa fifty mil na mahigit yung ano namin, patibayan namin eh. Yun naman sa club naman is one hundred K guaranteed. Mm. So, yan. Pero ito, si email at saka to, nakasali rin sa patibayan ng ano, patibayan ng club lang. Hindi sila nakasali sa patibayan ng uh, area namin. Mm. Kasi nga, hindi ko sila inilaban dahil alam ko nga, uh, ito, alam ko consistent lang. Hindi ko siya talaga uh, kabisado pang ilipad. Kasi nung inilipad ko yung tatay niyan, na si email, eight overall champion, third lap winner ng Tagudin, second lap winner ng Rosario La Union. Tapos yun nga, yung Santiago Isabela, medyo na mekos-mekos yung sticker, nadali yung ibon. Mm. Tapos Tuguegarao, sinakay ko, clock yung ibon. Yung pinakatatay nito. Kaya ngayon, siyempre ako, hindi ko na idulo yung ibon, kaya hindi ako masyado tiwala pa. So ito, dito kasi tiwala ako kasi yung mga kapatid niya, halos nagduluhan, lahat super set winner. Pati ngayon, winner din sa South. Ito naman si Jansen naman, ganun din. Kumbaga, hindi ko pa siya naidudulo, pero yung mga angka nila sa M M F C, super set winner. So syempre, ako, yung kabisadong ibon ko lang yung kailangan kong ilaban. Syempre sila hindi pa. Pero ngayon, syempre, sila na lang yung live na dalawa, sila yung ilalaban ko sa mga kategoryang darating by Friday. Hmm. Then, eto mga to, ilalaban uli natin yan. Kasi alam ko may training tayo ng, ah, alam ko may training tayo ng Laguna. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ngayon, eto pa, meron pa tayong isasali. Mga Abel, meron pa tayong isasaling isang ibon.
Then, ito. Ang isasali nating ibon, ayan. Ayan, winalay na uli natin si Miss D Q. Si Miss D Q is isasali natin, is, ilalaban natin yan. Isasakay natin yan ng Tuesday mga A B L sa, uh, T G R C. So, idediretso natin yan ng derby mga A B L. Susubukan natin yung kapasidad ni Miss D Q kung talagang ano yung kapasidad ng ibon na to. Eh, all bird lang natin yan mga A B L. Siyempre, all bird yan. Pero K F C singsing yan. Singsing yan, North. Gusto ko kasing malaman eh, bago ko siya gawing breeder eh. Pero may anak niya sa akin yan, nandun. Ayun, no? Saan na lang. Ayun, may mga puti, makikita nyo. May mga puti doon, yun, no? Yun. Ewan ko lang kung alin dyan. Kung basta yung mas maraming puti sa pakpak, yun yung anak nito, mga A B L, ayan. Pero sana, tingnan natin. Ah, hanggang ano to eh. Na-training natin to hanggang Laguna eh. Paete yata. Ngayon, titraining uli natin yan. Bibiglayin natin ng Laguna uli. Kasi, hindi naman siya nagsubo eh. Pero nag-ranging yan. Halos kasabayan niya mag-ranging itong mga ibon natin dito. Ayan, yung mga ibon natin dito na malulupet na rumonda. Oh, ronda ng isa't kalahating oras pero hindi sila hinihingal. Ayan, oh. Kasi mga lahi na yan ni ano, ni Igan William na Arden Vandenbroek. Ayan, yan yung mga gagamitin natin this summer. Sana bigyan tayo ng magandang laban ng mga ibon na to. Alright.